Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. Hi mga farmers, yan for today's video. So mag-install tayo ng solar light dito sa area natin kung saan nakalagay ang ating mga white kelso. So ayan, dito natin nilipat yung ating mga manok last time sa vlog natin. So pakasama na yung mga apat na lalaki, ay limang tandang tsaka dalawang, tsaka lahat ng mga babae ng mga pullets. So diyan natin sila nilagay. So ngayon kasi nagka-problem tayo last night kasi may muntik na daw nagnakaw ng manok dito sa area natin. So mamaya ikukwento ko sa inyo kung paano yung nangyari kasi may bantay naman tayo dito si Kuya Lito. So may nagtangka daw na magnakaw ng mga manok natin dito. So yun, kaya dapat mag-ingat na tayo sa susunod. Kaya naisip natin kasi kakalagay rin lang nito, kaka-install lang din itong mga free range natin dito. So kasi paggabi talaga medyo madilim dito at walang ilaw pa kasi. So ngayon, mag-i-install tayo ng solar lights para po paggabi ay medyo safe na tayo at hindi po masyadong mainit sa mata ng mga magnakaw yung manok dahil may bantay na tayo tapos maliwanag pa yung area. So halika kayo, papakita ko sa inyo yung solar light na binili natin sa Lazada at i-install natin ngayon. Papakita ko rin sa inyo kung paano i-install. So tara. So yun dito mga farmers, yun, ito yung ating manukan. So yun, pakita ko sa inyo. Yan yung manukan natin. Tapos yun yung kubo ni Kelito. Ito. Yan. So dito lang sa may tapat, dito lang ano yung magnanakaw kasi galing doon, tumakbo dito sila dahil akala nila walang bantay. So dala-dala nga nila tong sakong to. Yan. Yan. So tumakbo sila dito. Ngayon nung nakita na may tao doon, nakita si Kelito at medyo gabi na, alanganing oras na. So tumakbo ulit yung mga magnanakaw pabalik at doon na nga nila hinagis yung sako tapos sumuot na sila doon sa kakahuyan. So halika kayo, puntahan natin yung kung saan sila doon lumusot para mapakita ko rin sa inyo doon iniwan yung sako na dala nila pang nakaw ng manok. So tara. Ayun, dito huling tumakbo yung mga magnanakaw galing doon sa ating kanto. Tapos ito yung kanilang sako na dala, ayan. So dito ito sana yung dala nila para nakawin yung mga manok natin na white kelso. So nung nakita nga kasi gising pa rin si Kelito. So nung nakita ng mga tao, ng mga magnanakaw na may tao tayo pala doon, di nila alam. So kasi kakalagay lang natin ng kubo doon eh, mga ilang araw pa lang nakalagay. Baka matagal na nila minamatyagan na walang bantay. So tsaka kahit paggabi, sobrang daming natahol na aso talaga na miya't miya may natahol, kinakabahan kami na baka nga salisihan. So yun, sakto nga, buti nakapaglagay tayo ng tao. Tapos yung mga magnanakaw, dito po siya itong pumasok. Ayan dyan. Tumakbo sila dito, tapos inihagis na lang dyan yung sako. Tapos, dyan sila pumasok. Yan dyan.
Yan, kasi yung pag pumasok ka dyan sa butas na yan, pupunta ka na at tatagos ka na sa Encantadia. <laughs> Joke lang. So, hindi, meron niyang kabilang kanto doon. So, doon sila makakapunta. So, wala nang makakahabol sa kanila dyan kasi kakahuyan na yan, hindi na natin masyadong saulado yan. So, ayun, kaya maglalagay tayo ng solar lights para magkaroon ng liwanag ng buhay yung ating manukan dito at hindi tayo masyado manakawan at medyo mailang yung mga magnanakaw dahil medyo maliwanag na yung lugar natin dito. So, kaya bumili ako ng mga solar lights para po i-install natin. At ngayon, ang vlog natin for today is mag-i-install tayo ng solar lights para po makaiwas sa mga nakaw na manok. So, ito yung mga ka-farmers, yung ating ikakabit na solar light. Para makaisa. Ayan. So, ito yung isa na sample. Complete set na rin to. Sa Lazada natin to nabili, sa Shopee.
Shopee.
Sa Shopee. So, complete set na to. Ayan pangalan. Philips Solar Light.
Philips iba oh.
<laughs> Ayan.
Philip pala to.
So, complete set na to. May mga tornilyo na.
Mayo oh.
Ayan, may battery pa siya kasama. Tapos, ito, ganito yung itsura niya.
Mayo. Nga ni magamuha.
Yan. So, hindi ko na muna buksan yung ano.
Hinay. Hinay.
Ganyan siya.
Kusog eh. Aw pero makidlat.
So, ito ay solar light. So, pakita.
Naikilat. Paong. Talawan.
Yan. So, ipakita mo yung kay. Yan. Ganyan itsura niya. Yun, yun. Yan. So, madali naman lang yan ikabit, i-install. So, ilalagay lang natin sa mga poste-poste, magkabilaan dito sa area natin para paggabi, automatic na na may mag-iilaw dito at hindi sobrang dilim ng area. So, ganyan lang siya ina-assemble. <laughs> Ayan.
Ay, kawan na video ka.
Oh, yan. So, dito, banda sa gilid, kinakabit yung stand, ayan, ng panel. So, di itong panel natin yung magiging source para magkaroon ng ilaw tuwing gabi yung ating solar light. So, yan, may mga kasama naman na siyang tornilyo. Tsaka mga ano, yan, siguro, ganyan, para mga panglock, para maikabit niyo yung stand. Tapos, ano sunod dyan?
Hindi ko rin alam eh.
Ah, lagi ko nagkakabit. May remote din. Paka ng remote. Yan, may remote din tayong kasama. Yan, para paglalaksan yata to. Yan, so, yan, may remote din siyang kasama. May battery rin to, no?
Meron na yung Bluetooth.
May kasama ng battery. Yan. Pag binili nyo to sa Shopee, may kasama na siyang battery. Tapos, i-attach nyo lang yan. May wire naman ng kasama. Yan, naka-attach na rin yung wire para naka-attach siya doon sa mismong ilaw. Ayan, tingnan.
Ito, tapos na yung ating solar panel. Yan. Ganyan yung itsura niya pag natapos i-assemble. Tapos, mahaba rin tong wire nyo para pag nakalagay siya sa parang mataas na kahoy, mahaba yung wire para abot siya. Yan. Ito, i-attach to doon. Yan. So, yun naman yung magsisilbing light natin or magsisilbing ilaw. So, yan lang din. Ganun lang din gagawin. I-attach lang din yung mga stand niya para pag gusto nyo isabit, yan, isasabit nyo. So, madali lang siya isabit. Yan. So, solar light, nabili namin sa Shopee, 500 watts. Ang tatak niya ay ito, Philips. Kapag gusto nyo bumili, Philips Solar Light. So, yan, si Saddam ang nagbuo. Oh. <laughs> So, ito na yung ating solar panel. And ito na yung ating solar light. So, puro siya, ano. Puro siya damo. Tapos, yan, dahil nabuo na natin ni Saddam, so, itatry na natin. Ano dito yung red?
Off. Out.
Ito, auto.
Yung kusayang mag ano.
On. Ayun. Ayan, oh, so may ilaw na nga. Kita nyo ba yung ilaw? Ayun. Patayin ko.
Pag auto mo,
Pag in-off, ayun, off. Tapos pag on, ayun.
pag gabi, liliwanag. Pag maaga,
<laughs>
maano, mapatay.
Papatay. Ayun, kasi nga automatic na siya, no? Tapos ito, may 5A, may 5H, ayan, 8R, 8H, ano to?
Isip mo. Yan yung mga hours.
Hours. Pag gusto mo na nakaset. So, ang gagawin natin dito, auto lang. Para pag umaga, patay siya. Tapos pag gabi siya on, naka-on. So, yan, i-ano lang namin to, i-assemble lang namin to lahat. Tapos, ikakabit na natin dito sa mga sulok-sulok ng ating manukan. Yan, para makaiwas tayo sa magnanakaw. So, madilim talaga kasi dito sa part na to kapag gabi. Piraso na solar lights na binili sa Shopee. So, tamang-tama, sulok by sulok yung lalagyan natin para maliwanag pag gabi. So, mamayang gabi, babalikan na ko tong area para mapakita sa inyo if ever na install na to, na lagyan na sa mga poste kasi i-attach pa yan sa mga poste. Then, mamaya babalik tayo para makita nyo if may magbibigay na ng liwanag yung solar lights natin dito sa ating area. So, yan. Ganito yung ginawa natin na, ano, na tawag dito, poste. So, cross ni Kristo. Yan, ganyan. Ang anong ano to, puno lang to, no?
Oo.
Tapos yan, dyan na natin i-attach yung pinaka-ilaw niya, pati yung panel. Tapos, once na na-attach na yan dyan, Yan. So, dito na siya ibabaon. Babaon dito. Yung pinakaposte. Tapos, yan. At least meron na siyang liwanag sa gabi. So, hintayin lang natin muna na maayos lahat yung mga solar lights na nakuha natin, na nabili natin. At mamayang gabi, babalik ako para mapakita ko sa inyo yung resulta ng paglalagay natin ng solar panels lights. Tapos, magiging safe na yung ating mga white kelso na to. Ayan, nako, delikadong delikado sa nakaw talaga to. Ayan oh, ganda kasi. Ganda oh. Sitting pretty, sitting pretty yung ating mga manok dito. So, ayun mga farmers, punta na tayo. Medyo hapon na. Punta tayo doon sa area natin kung saan nakalagay yung white kelso at nag-install tayo kanina ng solar. So, pumunta kasi ako sa building after ko kanina mag-vlog. So, hindi ko na nakinuhanan yung paglalagay nila sa mga poste ng ilaw. So, ngayon natin makikita yung resulta ng paglagay nila or pagtaod nila ng mga poste. At titignan natin kung uma-under na yung solar doon sa ating manukan. So, yun. Naalala ko na naman dito tong lugar na yan, no? Diyan sila nagtago. Doon sila pumasok, yung mga magnanakaw. Ang hirap mga farmers, no? Kapag may mga gano'n na, siyempre, pinaghirapan ko yun lahat. I-breeding, pinarami ko lahat yun. Sobrang hirap. Ilang taon yung inintay ko para dumami. Tapos, nanakawin lang nila, di ba? Nakakasama naman ang loob. So, may mga aso naman ako dito na nakakawala. Yan, no? Si Skinny. Tsaka si Sidat. So, ayun. May naka-install na solar. So, ito pakita ko sa inyo. So, ito. Pasok tayo. So, yan yung apat na piraso. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat na pirasong solar lights yan na naka-install para may liwanag na. Tingnan natin dito sa kabila. Ayan, o, diba? 1, 2, 3, 4, 4. So, yan muna pansamantala. Para yung ating mga manok ay medyo safe-safe naman. Ayan, yung mga manok natin dito. Delikado talaga. Ayan. Ayan sila dito. Yung mga manok nating white kelso. So, yan. At least medyo okay na yung ating ilaw dito. At least iwas-iwas na yan ng konti sa mga nakaw.
So, ganito siya mga farmers pagka dumilim na or gabi na po. So, pakita ko sa inyo yung liwanag ng ating solar na apat na piraso na in-install. Ayan, ganyan. So, nakita ninyo, maliwanag na dito sa ating manukan banda na area. Ayan, so maganda na siyang tingnan at hindi na po mainit sa mata ng tao yung manok kasi maliwanag na. Ayan, ganyan siya oh. Oh, apat yan, in-install natin. 500 watts per one solar light. So, yan, makakatulog-tulog na tayo ng medyo tahimik at payapa. So, yan yung isa, pangalawa, pangatlo, at pang-apat na poste. So, ganyan muna siya. Ganito siya itsura niya pag malayo. Pakita ko sa inyo pag malayo yung kuha. Yan. So, makita nyo, ayun yung part na walang solar. So, ganyan yung manukan natin nung nakaraan, wala pa ini-install na ilaw. So, kaya ang init sa mata ng mga tao. So, dito naman, ayan, nakita niyo yung kaibahan. So, meron na siyang liwanag. Ayan, safe na yung ating mga white kelso dyan at mga ibang manok. So, yun mga farmers, hanggang dito na lang yung vlog ko. At least, yan, napakita ko na sa inyo yung na-install natin na ilaw. Pansamantala lang naman yan para hindi sobrang dilim dito pag inaabot na ng sobrang gabi. So, dagdag protection din yan sa mga manok natin para maiwas yung nakaw. So, andito yung mga white kelso at may isang tao din naman ako dito na nagbabantay. So, nothing to worry na. Pero, syempre, mag-iingat, doble ingat pa rin tayo kasi hindi naman basta-basta yung mga manok natin na nandito na nakalagay. So, yun mga farmers, kung nagustuhan ng video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga farmers, thank you for watching and happy farming.